Ay, anong ginagawa, anong ginagawa mo dyan? <laughs>
Nag-ano ako, nagsasabon ako.
Ayan guys.
Ayan.
So, so ayan guys, nasabon ni Sabi yung kanyang legs.
Oh, yung legs ko muna inuuna ko kasi <laughs> mahirap.
Yeah.
Madali ako mapagod.
Ayan, ito yung sabon ginagamit niya guys. So, so ayun guys, tingnan nyo, mabulang mabula siya. Ayan. So ayan, pakita mo guys. Ayan, so ipapakita natin kung talaga nang nakakaputi.
Ayan.
So ipakita.
Oo, nakakaputi yan. Ito ginagamit ko eh.
Sige, banlawan mo tapos i-compare mo sa isang legs.
Sige. Ayan.
So ayan, babanlawan niya na.
Natubig.
Oh, tingnan niyo naman guys. Tingnan niyo yung effect.
Ang lambot ng skin ko. Ang lambot.
O, diba? Pakita mo sa kabilang leg. Oh, yung part na nasabunan tsaka yung walang sabon. Diba? Pumuti, nag, nagbago yung, diba?
Oo.
Nagbago yung kulay, naglighten siya.
Naglalighten siya.
So, ganun siya ka-effective.
Effective talaga siya.
Oh, mo. Tapos sabi mo kaya, kaya,
Pagkatapos mong maligo, sobrang lambot ng katawan mo. Siyempre, hindi naman yan agad-agad puputi agad. Kailangan mong gumamit ng gumamit talaga every day at ibabad mo.
oh, so,
So yun guys, i-check out nyo na to. Ayan, para pumuti kayo at mag maging malambot yung skin nyo. So ayan, ang dami nagko-comment na bakit daw uh, pumuti agad ako, eh bagong kakalabas lang daw na itong product na to. So guys, ang dami ko nang ginagamit dati pa sa Prestige. Ito, yung Kojic nila. Ayan, ginagamit ko dati.
oh, yan.
Kaya, syempre, nag-lighten talaga yung skin ko. Tapos, tinry ko talaga agad yung bago. Syempre, effective sa akin. Ayun na nakapansin na napumuti ako. Kaya, dahil sa Prestige lang yun. So, ayun, syempre, itatry natin. Kasi sure na mas effective talaga to. Kasi, syempre, doon ako pumuti sa Prestige eh. Kaya, i-check out yun na yan. Andyan sa yellow basket. Four pieces niacinamide whitening soap for only ninety-eight pesos. Ayan, kaya check out yun na dyan.